Yo, what's up po mga tropa pips? Nagbabalik po si Teng TV, Police Vlogs. At ayan po, happy 24K followers po sa atin. Ayan. At ngayon po ay marami pong nagme-message po sa akin na, "Sir, marami ka ng follower, eh, mag-iwan ka naman ng bakas." Ano po ba? Ano po ba yung bakas na yan? Ngayon nag-search ako, yung pala yung bakas is yung nag-iiwan sila sa isang lugar ng pera o pagkain, tapos parang money hunt, ganon. Nako, sabi ko ganon. Pwede naman, parami talaga ng follower yon kako, pero siguro pag mag-iiwan naman ako ng bakas, siguro doon na lang sa may talaga nangangailangan o yung pinaka top 1 follower mo, di ba? Para siyempre makatulong po tayo kasi naabot din po natin yung kwan eh. Kumbaga nakuha din natin yung extra bonus na $18 eh. Kaya yun, binili po natin ng konting bigas, ganyan, dilata. Tapos basta po, eh, mayroon pong nakalagay po yun sa isang bag, eco bag. Kaya ang napili po natin is si tatay doon sa may Bagong Flores. Yung lagi po namin nakakasama roon. Lagi namin na tinatawid namin. Ayan. Binibigyan namin ng pagkain. Sa lagi namin kasama kasi si tatay is na-stroke na yan. Stroke siya pero nagtatrabaho pa rin siya sa STL. Yan, dyan na lang po. Siguro libangan na rin po niya. Yan, mag-isa na lang din po ako sa bahay kaya siya yung bibigyan natin. Siya po yung bibigyan natin. Kaya kita-kits po tayo mamaya guys doon. Punta tayo doon sa may Bagong Flores, sa may waiting shed. Sana andun po siya para maibigay natin yung konting tulong natin at syempre pasasalamat na rin dahil na-hit natin yung 24K follower at na-hit natin yung $18 na extra bonus. Okay, kita-kits po mamaya mga tropa pips. Guys, ito ibibigay natin kay tatay. Ayan. Ito na tayo sa Bagong Flores, oh. Ito yung Cleantech, oh. Ayan, oh, diba? May, ayun, ako nawala. Ayun, may relo, may bigas, saka may mga dilata. Ibigay natin ito kay tatay. Pakita ko sa inyo si tatay, ah. Ito siya. Ha? Sticker? Wala akong dala, ate. Bukas. Pagka kunta. Eh, si tatay, ah. Oh. Tatay kumakain. KSTL. Ay! Kamusta ho? Kumakain ka ho, ah. Anong kinakain nyo? Breakfast. Umuulan na. Ba't dito pa kayo?
Sir, kahit na bukas, pagka may lilim na.
Ha? Umuulan ho. Babagyo na. Sino nagdala ng pagkain nyo? Mababasa naman kayo dyan, oh.
Kamusta ho? Ayos naman. Marami pa rin tumataya. <laughs> Ah. Iiwan tayo ng bakas kay tatay. Ayan o. Oh. Ha? Ibang konti lang ito. Ito yung nakuha po natin sa $18. Binili natin ito. Ah, ibigay natin kay tatay. Ah. Tay! Bibigay ako sa'yo. May bibigay ako sa'yo. Oh. May headset, may relo. Saka may bigas, saka dilata. Ah, ayan, oh. Eh, kumita ako sa Facebook eh. $18. Eh, binili ko nito.
Salamat sir ah. Thank you, thank you.
Ah. <laughs> Ayun oh, may bigas tatay oh.
Salamat, sir.
Kaso paano ka magluluto nito? Di ka naman nata makaluto.
Yung hipag ko, sir.
Papaluto mo na lang. Ayun oh, binigyan po. Bigas tatay ito ah, ayun oh.
Oh, salamat sir ah.
Mga 3 kilong bigas siguro ito sa mga dilata.
Salamat sir.
Headset, paano tong headset?
Kunin mo na sir.
Hindi, <laughs> cellphone. Sa'yo na yan. Ito relo, gumagana ito. Para may relo ka. Oo. Ha? Oo. Oh, paano ba?
Ayan, sir.
Ayan oh. May relo na si tatay. Oo, ba?
Oh, sir.
Oo.
Sir, thank you, sir.
Ay, ikaw na. Ay, set natin. Set natin yung relo.
Mamaya mananalo si sir mamaya.
<laughs> Ano na lang?
Ng cellphone.
Anong oras na po? Anong oras na?
9:47.
9:35 4. 24K follower na kasi ako, tatay. Kaya siyempre, nagkuhan tayo.
Wow, thank you very much, sir.
朝の電車ぎゅっと押し込む、まるでイワシかね、笑っちゃう。スマホで猫。